Pinaigting ng otoridad ang kampanya laban sa mga iligal na pogo at mga dayuhan na sangkot sa iligal na gawain. Isang pogo hub po ang natuklasan dyan sa may Porac, Pampanga na sinasabing isa sa pinakamalaki, kundi man pinakamalaking pogo hub sa bansa. Samantala, nagsagawa ng raid ang Bureau of Immigration sa Multinational Village dyan po sa may Parañaque, kung saan naman naaresto ang 37 Chinese national na sangkot sa illegal na retail trade. At para sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno para po sa ating segment na No Joke kay Chel Diokno.
Hindi pa humuhupa ang usapin sa Pogo sa Bamban, Tarlac, isa na naman Pogo ang nadiskubre sa Central Luzon. Sinalakay ng mga otoridad sa pangunguna ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Pogo Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga, matapos makakuha ng impormasyon na may nagaganap na krimen sa naturang pasilidad. May natagpuang cash, napakaraming cellphone at gadgets na pinaghihinalaang ginagamit sa scam. At eto pa mga ka-RH, may nakita pa silang mga uniforme umano ng People's Liberation Army ng China.
Grabe.
Naku, nung halughugin nila ang 10 ektaryang Pogo Hub. Grabe naman. Bukod dito, may mga natagpuan din mga baseball bat na sinasabing ginagamit sa pangbubugbog at pagpapahirap sa mga foreign nationals na hindi sumusunod sa utos ng mga Pogo boss. At meron pang nakuha ng mga sex toys na hinihinalang gamit sa human trafficking at torture.
Grabe.
Nakakapanlumo, mga kababayan. Nagsalita na ang mayor ng Porac na si Jing Capil. Ngunit imbes na maliwanagan sa kanyang sagot, mas dumami pa ang tanong na lumitaw. Una, sabi niya na hindi nabigyan ng mayor's permit ang nasabing Pogo Hub ngayong taon dahil nasa negative list daw ito ng Bureau of Fire Protection ng munisipalidad. Ano to? Joke? Wala na palang mayor's permit pero patuloy pa rin ang operasyon hanggang sa kalagitnaan ng taon. Naku, talagang wala man bang ginawa ang kahit anong aksyon ang ating munisipyo doon para ipatigil ang operasyon nito. Mukhang pareho lang ata sila sa tono ni Alice Guo.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam.
Kung hindi pa ito nabuking ng PAO Commission, tuloy pa rin ang ligaya sa loob nito. Pagrarason pa ni Mayor Capil ay wala raw siyang natanggap na anumang reklamo ukol sa mga ilegal na aktibidad sa nasabing Pogo Hub. Kung may natanggap daw siya, ay siya daw mismo ang hihiling ng search warrant para makapasok sa compound.
Panibagong joke na naman ito. Biruin ninyo, National Government Agency pa ang nakaamoy sa nangyayaring illegal sa nasabing Pogo Hub at walang kaalam-alam ang lokal na pamahalaan na nakakasakop dito. Higit pa sa depensa nitong si Mayor Capil, mas nakakabahala na tila may mga nagtip dito sa mga POGO bago pa ang pagsalakay ng PAOCC Commission.
Ayun, nako.
Pagdating ng PAOCC Commission, puro mga maliliit na isda na lang ang nandun dahil nakatakas na pala ang mga big fish.
Ang saklap, attorney.
Nako, nakalusot ang mga utak. Ibig sabihin ay mukhang may protector sila sa pamahalaan na nagtimbre na meron ngang ganong gagawing operasyon laban sa kanila.
Mhm.
Hindi po ito joke, hindi ito nakatutuwa. Bakit nga ba tayo umabot sa ganito? Alam nyo, nagsimula ito nung panahon pa ni dating Pangulong Duterte nang payagan niya at ng Kongreso ang operasyon ng POGO sa bansa. Sinabi mismo ni Duterte sa General Assembly ng League of Municipalities noong 2020, "I will assure you, under my oath as President, ang POGO na yan, malinis yan."
Mhm. Mhm.
Katwiran nila, kailangan ng gobyerno ang dagdag ng buwis mula sa POGO para matustusan ang mga programa ng gobyerno noong panahon ng pandemya. Sa pagpasok ng POGO sa bansa, pero tingnan natin ang nangyari. Isa sa mga naging destinasyon ng mga Chinese ay ang Multinational Village dito lang sa Parañaque dahil ito ay malapit sa tanggapan ng POGO. Marami sa mga residente ng nasabing village ay nagpaupa ng kanilang mga bahay sa mga Chinese POGO workers.
Mhm.
Kasabay ng pagdagsa ng mga Chinese ay ang pagkawala ng kaayusan sa lugar dahil sa kawalang disiplina ng mga bagong salta. Naging ganito ang kalakaran sa nasabing village hanggang sa mapuno na ang mga residente at lumapit sa otoridad na agad naman nagsagawa ng raid kamakailan.
Mhm. Mhm.
Eh di ba, Elaine, nag-trending pa nga sa social media yung video, yung sumisigaw na immigration officer natin dahil napuno na siya sa pambabastos ng isang hinuling Chinese.
Mhm. Mhm. Mhm.
At may isa pang nakunan video, yung habang binabato ang nameplate ng PNP pagkatapos siya ay kunan ng mugshot.
Mhm.
Nakakalungkot at nakakabahala dahil kitang-kita naman na wala na talaga silang respeto sa ating mga otoridad at batas. Ito ba ang naging kapalit na sinasabi ni Duterte na pakinabang mula sa POGO?
Mhm.
Naging talamak ang iba't ibang krimen sa bansa na kinasasangkutan ng POGO. Kabilang na dyan ang pagpatay, torture, scamming, hacking, kidnapping at extortion. At nanganganib din ang ating national security dahil sa pagdagsa ng mga illegal na POGO workers sa bansa. Sila ba'y espiya o mga sundalo ng China na nag-aantay lang ng tamang tiyempo sa oras na magkagulo? Mismong sekretary na ng National Defense na si Gibo Teodoro ang nagsabi na national security concern ang POGO. Taliwas sa sinabi noon ni Duterte, ang sama-sama ng epekto ng POGO sa bansa at napakalaki ng social cost. Kaya pabor na ang DOF at ang NEDA na tanggalin na ang POGO. Pero alam niyo mga ka-RH, may isa pang nakakabahala dito. At yan yung sinasabi nilang POGO politics.
Mhm.
May tanong ako sa inyo, sa lahat ng nanonood at nakikinig at kay Ate Elaine, ilan ba ang illegal na POGO dito sa bansa natin?
Mhm, attorney. Nako, napakarami pa rin until now, attorney, ang illegal na mga POGO dito sa ating bansa.
Ito ang numero.
Mhm.
Sabi mismo ng PAGCOR chief na si Alejandro Tengco na nasa bandang 250 POGO ang walang lisensya.
Mhm. Mhm. Hmm. Ang dami nun ah.
Uy, at 46 lang ang lisensyado.
Saklap ah.
Ngayon ang tanong natin, paano makaka-operate ang 250 na illegal na POGO na yan kung wala ang nagpoprotekta sa kanila galing sa ating pamahalaan?
Mhm. Mhm.
Napatunayan na nga ito sa nangyaring leak sa Porac, Pampanga na humantong nga sa pagtakas ng mga VIP ng Pogo Hub. Sa dami ng perang hawak ng POGO, tiyak na gagamitin nila ito para makakuha ng koneksyon sa mga tanggapan ng pamahalaan, lehislatura at maging sa hudikatura.
Mhm.
At posible rin, ito pa ang nakakatakot, na pondohan nila ang ilang kandidato sa mga darating na halalan para sila'y protektahan.
Mhm.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam.
Seryosong bagay po ito at nangangailangan ng seryosong aksyon. Panahon na para tuldukan ang operasyon ng POGO sa bansa. I-repeal ang Republic Act 11590 na naging daan para makapasok ang POGO. Gawin natin ito bago umabot sa punto na hindi natin ito makontrol at sila na ang magkokontrol sa atin. Panahon na para itama ang napakalaking pagkakamaling ito ng nakaraang administrasyon.
Pogo, it's time for you to go, go away. At hindi po ito joke, no. Back to you, Elaine.
Ayun, nako attorney, alam mo napakasaklap talaga, Attorney Chel, ano, itong usapin pagdating dito sa hindi matapos-tapos na issue ng POGO na ang nangyayari, attorney, napiperwisyon, perwisyon na siya sa ating mga kababayan at ang masaklap itong mga illegal na kanilang operasyon.
At ilan lang palang ang nare-raid, mabibilang natin sa isang kamay lang siguro yan. Eh, 250 pala ang andon.
Oo nga, attorney. Tsaka yung ibang malalaki hindi pa na pero may mga ugong-ugong na kung saan yung mga POGO, pero until now hindi pa rin naman nila. Kasi ang ginagawa nila, attorney, palipat-lipat pala yung iba sa kanila para hindi matrace.
Ah.
Mayroong mga ganyang lumalabas na ayon na din sa ating mga otoridad, may yung mga illegal ay lumilipat-lipat para hindi sila mahanap.
Kaya Pogo ha, go away na kayo.
Yes. Thank you so much, Attorney Chel.